Paano kung isang araw paggising natin, disyerto na ang mga karagatan, at nasa ilalim naman ng tubig ang mga kontinente? Isipin mo na lang, yung mga malalawak na lupain na alam natin, lubog na sa tubig. Isang mundong baliktad kung saan nagkapalit ang tubig at lupa. Ang mga disyerto dati karagatan, at ang mga dagat naman ang tatakip sa ating mga lungsod. Ang pamilyar na mundo natin, magiging kakaiba at mapanganib. Ang mga lugar na ating nakasanayan, magiging ibang-iba, parang mga nakakatakot na lugar. Ang mga lungsod na dating sentro ng buhay, magiging mga guho sa ilalim ng dagat. Ang mga skyscraper, magiging mga coral reefs, at ang mga kalsada, tirahan ng mga lamang dagat. Ang mga hayop sa lupa, nasa panganib, at ang mga tao, kailangan mag-adjust sa mundong di nila kilala. Gagawa tayo ng mga balsa at bahay na lumulutang, para lang mabuhay. Ang hangin, temperatura at agos ng dagat, lahat magbabago at magdudulot ng malalaking sakuna at pabago-bagong panahon. Mga malalakas na bagyo ang magiging normal at babaguhin nito ang ating kapaligiran. Pero sa gitna ng lahat ng ito, may matututunan tayo, ang pag-aalaga sa ating planeta ay hindi lang isang pagpipilian, kundi kailangan para tayo mabuhay. Kailangan natin kumilos ngayon para protektahan ang ating mundo, bago mahuli ang lahat. Sa ngayon, ang ating planeta ay mga 71% tubig at 29% lupa. Ang malawak na karagatan ang kumokontrol sa ating klima at panahon. Ang mga kontinente, parang mga higanteng isla, ay tahanan ng iba't ibang ecosystem at mga nilalang. Bawat parte ng ating planeta ay magkakaugnay at umaasa sa isa't isa. Ang balanseng ito ng tubig at lupa ay resulta ng milyon-milyong taon ng ebolusyon. Pero ano kaya ang mangyayari kung biglang magbago ang lahat ng ito? Simple lang ang sagot. Gulo. Ang biglaang pagpapalit ng tubig at lupa ay magdudulot ng malalaking pagbabago sa klima, temperatura at agos ng hangin. Isipin mo ang isang mundo kung saan ang malawak na karagatan ay naging disyerto ng asin. Ang dating buhay na buhay na tubig ay wala ng buhay at patuloy na lumalawak sa ilalim ng nakapapasong araw. Ang karagatang Pasipiko, na dating tahanan ng napakaraming isda at coral reefs, ay magiging isang malawak at tuyong kapatagan. Ang mga makukulay na corals ay magiging mga buto na lang at ang mga isda ay matagal nang wala. Ang mga bundok sa ilalim ng dagat ay magiging mga taluktok sa ilalim ng araw, at ang mga lumubog na barko ay magiging mga kalansay na nakakalat sa buhangin. Ang mga labi ng nakaraan ay magiging mga tahimik na saksi sa malaking pagbabago ng ating planeta. Ang mga kontinente, na dating tahanan ng bilyon-bilyong tao at lahat ng uri ng halaman at hayop, ay lulubog sa tubig. Ang mga lungsod na dating puno ng buhay ay magiging mga nakakatakot na guho sa ilalim ng dagat, at ang mga tanawin ng lungsod ay magiging mga multo ng mundong minsan nang naging.
Ang mga lungsod ay magiging mga coral reefs, at ang mga kagubatan ay magiging mga damong dagat. Ang mga puno na dating matatayog ay mababalutan ng damong dagat at sasayaw sa agos ng tubig. Ang pagbabagong ito ay lubos na makakaapekto sa klima ng mundo. Ang mga matitinding panahon ay magiging pangkaraniwan, at ang maselan na balanse ng ating ecosystem ay magugulo. Ang mga halaman at hayop na hindi makaangkop sa biglaang pagbabago ay mamamatay, na hahantong sa isang malawakang pagkawala ng mga species. Ang dating luntian at magkakaibang tanawin ay magiging tigang at walang buhay, isang malaking kaibahan sa mundong ating nakasanayan. Ikaapat na bahagi, buhay na nanganganib. Ang biglaang pagpapalit ng tubig at lupa ay magdudulot ng malawakang pagkamatay ng mga hayop. Ang mga hayop sa lupa, tulad ng mga leon, elepante at usa, ay malulunod kapag lumubog ang kanilang mga tahanan. Ang mga unggoy na nakatira sa mga puno ay mawawala ng tahanan at pagkain. Ang mga isda sa karagatan ay kailangang lumipat sa mas malalim na bahagi ng karagatan para makahanap ng pagkain at tirahan. Ang mga puno at halaman sa lupa ay mamamatay dahil sa kawalan ng sikat ng araw at sobrang tubig. Masisira ang mga ecosystem sa buong mundo at ang mga species na umaasa sa isa't isa ay mawawalan ng koneksyon. Ikalimang bahagi, tao sa bingit ng bagong mundo. Habang tayo ay nasa bingit ng isang bagong panahon, ang mga hamon na ating kinakaharap ay napakalaki. Malaki ang magiging epekto nito sa mga tao. Ang mga lungsod sa baybayin, tulad ng Maynila, Cebu, at Davao, ang unang makakaramdam ng pagtaas ng tubig. Ang mga lungsod na ito ay lulubog sa tubig, na magdudulot ng malaking pagkawala ng buhay at ari-arian. Hindi pa nangyayari ang ganitong kalaking pinsala kung saan ang buong mga barangay ay maglalaho sa ilalim ng mga alon. Mapipilitan ang mga tao na lumipat sa mas mataas na lugar na magdudulot ng kaguluhan at takot. Masisira ang mga infrastruktura tulad ng mga kalsada, tulay, at gusali na magiging sanhi ng pagbagsak ng ekonomiya at komunikasyon. Ang paglikas ng milyon-milyong tao ay lilikha ng isang napakalaking krisis. Ang pagkasira ng infrastruktura ay hindi lamang makakaabala sa pang-araw-araw na buhay, kundi makakasagabal din sa mga pagsisikap sa pagsagip at pagtulong. Malaking dagok ang matatanggap ng ekonomiya, magsasara ang mga negosyo at mawawala ng trabaho. Kailangang mag-adjust ang mga tao sa isang bagong paraan ng pamumuhay, kung saan ang karagatan ang magiging pangunahing pinagkukunan ng pagkain at kabuhayan. Mababago ang mga tradisyonal na paraan ng pamumuhay at kailangang humanap ng mga makabagong solusyon ang mga komunidad para mabuhay. Ang pagbabago ng klima, polusyon, at pagkasira ng kapaligiran ay mga banta na kailangan nating harapin ngayon bago mahuli ang lahat. Panahon na para kumilos, para protektahan ang ating kinabukasan at ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon.